Halatang apektado si Maine sa pagkasangkot ng kanyang asawang si Congressman Arjo Atayde, nang mabanggit ito ng mga Discaya na kasali sila sa mga politikong nakatanggap ng porsyento sa mga DPWH projects. Nagtrending kamakailan ang kanyang unang statement sa X, na "I am with my husband in this. Wala siyang ginagawang masama sa loob." Ang pagbanggit umano sa kanila ay throwing hate at personal attacks na umano sa kanila. September 10, 2025 ay muling nagbigay ng statement si Maine. Anya, naging informal o casual umano ang kanyang unang reaksyon. Inamin niyang nasasaktan siya sa mga masasakit na salitang binabato sa kanila. Saad niya, kung mapapatunayan na mali nga ang kanyang asawa ay hindi umano niya ito pagtatakpan. Alam din niya na paniniwalaan pa rin ng tao ang gusto nilang paniwalaan. Sana umano ay makakamit ng ating bansa ang hustisya. Dagdag pa niya ay magsasampa din sila ng kaso sa mga umaakusa sa kanila. Arjo will clear his name by proving his innocence. God knows the truth and we stand with clean hands. Sa panghuli niyang statement ay there are three sides of the story. Their version, our version, and the truth. And we are confident that we are stand on the side of the truth. Marami naman ang naantig sa pagsalita ni Maine, na bilang asawa ay ayaw mong may manira o manakit sa mga mahal mo sa buhay. Na ganito talaga ang mga babae kapag inaapi ang kanilang mga asawa. Meron naman ding naawa sa kanya, na baka hindi lang talaga niya kilala o wala siyang alam sa pamilya umano ng kanyang asawa. Reaksyon naman ng ilang nakabasa ay, can she say the same thing for her husband's family? Ayon naman sa iba ay sana hindi na siya nag-follow up statement, dahil defensive na umano pakinggan. Hindi na umano siya dapat sumali at nagsalita pa, at si Arjo Atayde na lang sana raw ang dapat na nagbigay ng statement at bahalang dumipensa sa kanyang sarili. Dahil less talk less mistakes. Naiintindihan naman ng ilang netizens ang naging reaksyon ni Maine, na bilang kabiyak ay mahirap manahimik lang kung sinisiraan sa buong mundo ang iyong asawa. Kinabukasan, mula sa pagputok ng isyo, ay sumipot pa rin sa noon time show na Eat Bulaga ang TV host. Halatang namamaga pa ang mga mata ni Maine pero patuloy pa rin ito sa kanyang trabaho. Sa hindi pa alam kung anong isyo ang kinakaharap ng celebrity couple, ay nadawit ang pangalan ni Arjo Atayde sa mga politikong nangungurakot. Kino-question ngayon ang mga travel history ng buong pamilya. Hindi lang sa mag-asawang si Maine at Arjo, kundi pati na rin sa pamilya ng aktor na si Sylvia Sanchez. Mula raw ba sa tax ng taong bayan ang pinanggagastos ng pamilya Atayde sa pagpapatayo ng kanilang bagong mansion, beach resort, at iba pang ari-arian? Ayon pa sa ibang netizens, ay wag na umano mabahala si Maine at ang mga ninong na umano nila ang bahala. Ang tinutukoy nila rito ay sina Senator Tito Sotto at Speaker of the House Martin Romualdez.
Inuulan pa rin ng komento ang naging statement ni Maine. Meron mga nag-a-agree at nakisimpatya sa kanyang mga sinasabi. At meron ding kinokontra ang kanyang pahayag na ginagamit lang umano niya ang kanyang kasikatan. At meron ding nagnais na isa publiko ni Arjo ang kanyang SALN. Anong masasabi niyo rito? Inosente nga ba si Congressman Arjo Atayde? Comment your thoughts.